<laughs> Nilagay sa timba yung araw. Ang galing. Tara, gawin natin yon. Let's go. Diretso na agad tayo sa CapCut, mga lods. Kita nyo yung pinagagawa ng mukhang taong yan? May dalang timba. Ayan, ganyan kasimple lang yung ginawa kong video, mga lods. Balik muna tayo sa gitna, dyan sa bandang gitna. Focus tayo dyan, dyan sa pag-angat ng timbang yan. Kita nyo yan? Balik tayo. Yan, yan, yung pag-angat. Kita tayo dyan, yan, yan banda, yan.
Saan ba talaga?
Hindi, dito na. Yan, yan, yan. Focus tayo dyan sa may hawak niyang timba. Yang kunyaring may huhulihin sa timba. Ayan. Tigil tayo dyan, tapos split natin. Then, maglalagay naman tayo ng araw dyan. Yung kunyaring araw na huhulihin. Punta tayo sa overlay. Add overlay. Tapos pupunta tayo sa atin album o gallery. Yan. Kuha tayo ng araw dyan. Dapat may nakaready na kayong araw dyan. Siyempre, nag-video lang ako ng mukhang araw dyan. Yan. Pero araw talaga. Ayan. Binidyohan ko lang yan. Pero, yung hindi mismong video gagamitin natin dyan. Magpi-freeze lang tayo dyan para steady lang yung araw. Hanapin lang natin yung freeze. Ngayon nakapag-freeze na tayo, tanggalin na natin yung hindi natin kailangan. Burahin na natin yung magkabila. Ayan, burahin natin yan. Hanapin natin yung delete, delete natin yan. Tapos yung kabila, ganyan din. Ngayon, matitira na lang dyan yung pinreeze natin yan. Drag natin yan dun sa kabila. Ayan, dyan bandang gitna dyan. Yan. Steady lang natin dyan. Yan. Tapat natin lang dun sa inisplitan natin kanina. Yan, pantayin lang natin. Next natin, punta tayo sa splice. Then, piliin natin yung lighten. Tapos, drag natin yung araw doon. Tapat natin dyan sa may bandang timbang yan. Yan. Then, expand naman natin yan. Yung pinreeze natin yan. Yung araw na yan. Expand natin hanggang doon sa unahan. Tapat lang natin dyan. Yan. Then, check natin kung tama na ba yung posisyon ng araw na yan. Yan. Yun. Gets na. Next natin, focus tayo dyan sa first layer. I-copy natin yan dahil gagamitin natin yan. Hanapin lang natin yung duplicate o copy. Kapag na-copy na natin, baba natin yan gamit ang overlay. Piliin lang natin yung overlay. Pag naibaba na natin, drag natin dun sa harapan. Pantay lang natin uli dyan, yan. Then, focus pa rin tayo dyan sa ibinaba natin yan. Hanapin lang natin yung remove background, tapos auto remove. Kapag goods na, balik tayo dun sa second layer sa araw na nilagay natin. Focus tayo dyan, split natin dyan, dyan banda, maliit lang, yan. Tapos, palakihin natin medyo, yan natin, expand natin. Then, burahin natin yung di natin kailangan, yung sobra. Tapat lang natin dyan sa may sinisplitan natin kanina, tapos delete natin yan. Then, atras konti, tapos tapat natin dyan sa inisplitan natin, lagyan natin ng diamond. Kapag may diamonds na, punta tayo sa mask. Hanapin natin yung mask, tapos yung circle. Then, medyo paliitin natin yung araw. Yan. Tapat lang natin dyan sa may timba. Kunwaring mawawala na siya, yung mapupunta na siya sa loob ng timba. Then, abante tayo. Tapat lang natin dyan sa dulo. Tapos, adjust natin yung bilog, yung nasa araw, hanggang sa mawala na yung araw. Yan. Tapos, tapat lang natin doon sa may timba sa dulo. Then, check natin pag goods na. Yan, ganyan ang kalalabasan yan. Yan.
Next step tayo, balik tayo dyan sa unang layer at sa pangalawang video, yan, splitan natin yan. Padidilimin naman natin yan, kunyari wala na yung araw. Hanapin lang natin yung add overlay. Tapos kunin natin yung black screen yan. May nakahanda na akong black screen dyan. Then expand natin o palakihin natin. Tapos piliin uli natin yung splice. Piliin natin yung darken. Then galawin natin yung linyang yan. Lagay natin sa 70. Yan. Kita nyo, medyo madilim na. Check natin pag goods na. Play natin uli. Ayan, ganyan, di ba? Madali lang. Sana nasundan. Kaya ikaw na nanonood ka, gawin mo na, try mo na yan. Comment lang kung nagawa mo na. Paano mga Lods? Salamat sa inyong panonood.